Aris Villa Esther, currently the warden here in Lipa City Jail. At nandito po tayo sa amin pong art gallery kung saan makikita niyo po yung mga world class na gawa ng mga PDLs natin dito sa Lipa City Jail. This is actually the product of our tripartite agreement with the UST College of Fine Arts and Design at sa aming pong Rotary Club of Tagaytay City. Sila po ay pumunta dito at nagpapadala po ng mga livelihood officers po ng BJMP upang mag-aral at mag-seminar ng art doon po sa UST mismo. So, ito na po yung mga naging product namin, itong mga paintings, mga artworks, at sa Hope Project po namin na ito, in every 10,000 worth of products na accumulated na sales namin, ay may mapapalaya po tayo isang deserving and qualified na persons deprived of liberty or PDL. So kami po sa Lipa City Jail and